Pag may pumapanik dito sa ibang tao, aakyat dito, ang mga balahibo nila na parang tumitindig daw, nabibigla sila. Eh sabi ko, bakit? Eh ewan ko eka kung bakit umaano. Eh pagpasok nila dyan, wala na, parang takot na takot sila. <laughs> Dito ata na gano yung mga Hapon, parang headquarters nila dito. Ngayon, pagka ano daw dito, kumakain lahat, tapos yung mga katulong may pinatay daw dito. Tagal na yun, di pa ako pinapanganak noon eh. Kaya kwento lang naman. Dati, dito kami sa taas. Mula nung namatay yung mister ko, bumaba na kami. Kasi nga nahirapan akong mag-akyat panaog. Ayan, doon na kami sa baba natutulog. Eh doon naman sa baba, minsan naman may kumakaluskos. Makikita mo na lang, may parang maingay, may kumakatok doon sa may pinto. Tingnan namin, wala naman din. Sa labas din, ganun din. Kala mo may kahol ng kahol yung aso. Tignan namin, wala naman din. Ako si Estrella Barrios, caretaker nitong bahay na luma. Ang edad ko ngayon ay 68 na. 40 anyos na ako dito sa bahay na ito. Nung lumaki ng mga anak ko, yan, may apo na. Lahat. Dito sa komedor na ito, makikita mo, minsan gumagalaw yung silya, may humihila. Eh, pagtingin namin, wala naman. Eh, sabi nila, baka pusa. Eh, wala naman kaming pusa, nasa baba lahat. Eh, kaya sabi ko nga, nako, wag na kayong papanik para wag kayong matakot. Kaya nasa baba kami lahat ngayon.
Madami kami dito nun, sila, yung mga pinsan niya po, kasi nga bagong taon po nun, December 31. Nagkakagulo sila, tas kami pong tatlo, nasa isang tabi kami. Nag-selfie nga kami, ganun. Tapos yun po, parang nakakatakot talaga. Ramdam na ramdam mo may nakatingin sa'yo. Nandun po kami ni Nicole, tapos may dalawang upuan po, tas yung camera po, nasa harapan namin dalawa. Nakita ko na yung babaeng nakaganyan, nakasilip na na ganyan, tas matagal siyang nakaganon.
Sobrang nakakilabot po. Pero sanay naman na po kami kasi matagal na kami pumapanik dito. Pero iba pa rin po yung pakiramdam na parang may nakatingin talaga sa'yo. Parang lagi po siya nakabantay, ganun. Yung bahay namin, tsaka yung tindahan namin dati, kitang-kita yung bintana na yan, parang nakasilip. Tas nakita niya nga yung babae na nakaputi, tas pero hindi niya makita yung mukha, kinakawayan lang siya. Kung ano yung itsura ng babaeng nakita namin nun, ganun din yung nakita niya, pero sa kanya walang mukha.
Marami nagsasabi, matatanda, pag daw nagsiga, nawawala yung mga espiritong masasamang, ano, kapares niyan, yung apo ko, isa kong apong maliit. Nagkasakit, nilagnat, ang sabi nung naghihilot, yung nagtatawas, na ano raw, nabati dito sa may hagdang na bato. Eh, nung pinatawas ko, nawala naman. May duwende daw dyan. Yun, na gumaling naman siya nung tinawas. Yung pagsisiga naman yun, nawawala daw yung mga masasamang espiritu. Kasi tinatangay daw. Yun ang sabi ng matatanda. At pati sa ilalim, nagsisiga ako eh. Diyan sa ilalim ng bahay. Pagka alas 5 at mga 5 to 6, kailangan bukas na yung ilaw ng 12 Apostoles. Kasi ayaw nila ng walang ilaw, parang may naglalakad. Parang may humihila ba ng kadena. Ganun. Yun ang ano nun. Kaya ang gawa ko, pag mga 5 to 6 na, bukas na ilaw.
Ako ay si Ginoong Manuel Tikboy de Leon Lipana, may sapat na gulang, senior citizen, naging isa sa mga tagapagmana nitong bahay nito mula sa aming mga ninuno, galing sa pamilya de Leon. Itong bahay nito ay sa abot ng aking pagkakaalala, ay pinagawa ng aking lola, si Doña Crispina de Leon. Nung ipinagawa niya ito, napangasawa na niya si Ginoong Damaso Sempio. Ang pinaka-historical value o historical moment na itong bahay na ito, dito natulog nung huling gabi ng buhay niya si General Gregorio del Pilar bago siya pumunta sa Tirad Pass. Nung panahon naman ng Hapon, ito hindi naging garrison. Ito ay naging tahanan, tirahan ng mga junior officers ng mga Japanese Imperial Army. Ang 12 Apostles, namana namin yan sa ninuno ng aking lola. Meaning, ang lola ko, may lola. Yun ang nagpagawa nito. Itong 12 Apostles na ito, binili ang mga muka sa Europe. Dumating dito yan, muka, dalawang kamay, saka paa. Pinaparada namin yan during Holy Week. Kanyan, nakaupo yan sa mesa. Last Supper. Kaya nakamesa yan. 12 apostoles at saka isang Jesus Christ, 13. Ang extra, dalawang helper. Kaya 15 estatwa ang nasa karo. Ang De Leon of the families, well-known families of this town. And if you will notice, most of the big houses here are owned by one family. But itong street na ito are mostly the sa imahinasyon ng ating mga katauhan at saka sa ganda ng mga writers, imagination ng mga writers at napapanood sa sine. At pag nakakita ng malalaking bahay na luma, nagiging kwan na, parang standard na na mayroong multo dyan. Hindi pa ako nakakaramdam, personally speaking.
This house reflects the rich history of this town. It shows that during those times, there are people na who are cultured, educated, and entrepreneurs. They are the pushers, movers of this small town economy of this town. Isang malaking problema na hinaharap ng mga may-ari ng mga bahay ng mga antigo, una, ang maintenance nito. Dahil sa lalaki at sa originality ng mga materials, kung ipipreserve mo, eh napakahirap at napaka matindi rin ang presyo. Ang mangyayari, kung hindi maaalagaan ang bahay, darating ang panahon na ito ay halos hindi na mapapasok o hindi na matitirhan. At kung meron man papasok dito at meron man titira dito, mangangamba dahil hindi siya nakakasiguro kung maayos yung bahay, kung bibigay na yung bahay. Kaya maiisip niya, mukhang minumulto siya. Dahil sa sitwasyon, kondisyon ng bahay, makakapag-isip ka. Dahil matatakot ka na eh. Maakyat ka pala sa bahay, natatakot ka na eh. Pero kung ayos at may tumitira, palagay ko wala namang mangyayari.